Na-traffic yung M R T, yung train. Dito sa tapat namin. Yan o, nakahinto. Hindi ko alam bakit. Bakit sila nahinto? Is there something wrong ba? Yan o. Na-traffic sila. Hindi ko alam kung bakit. Nasiraan ba? Kung bakit sila nahinto? Ah, hindi. Meron pa yung isa na naabutan nila yung train na isa nasa station pa, hindi pa nakakaalis. Kaya huminto sila sa gitna. And yung isa naman doon, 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 doon. Yung station doon, yun oh. Ayun, yun. Meron pa naka-standby doon na pasunod, hindi pa umaalis. Kasi nga nandito pa sa gitna tong isa. At hindi rin umaalis pa yung isang nasa station. Andun oh. Kasi nasa gitnaan kami ng station. Ito, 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 ito. Yan, station yan. Meron pa isa dyan na naka-standby. Kaya hindi sila pwedeng umusad hanggat hindi umaalis yung nasa M R T station na ano. Parating na yung isa. Ayan, dadaan na siya. Ayan. Pero yung isa, mal-, malamang nasiraan yung nandun sa, hindi. Ayan, napaalis na. Bakit kaya? Ayan. Hmm. Ayan. And yung isa naman, ayun, pa, paano na rin siya, pausad na rin siya. Ayun, nandun oh. Papun-, paano na rin siya oh. Nakaalis na siya dun sa i-, station.